Ma'am, itatanong ko lang po with respect, paano po hindi mabuntis kahit naipaloob mo na? Ay, naku dong, malabo ata yan ah. Kapag ikaw, inubos mo talaga lahat, hindi ka tumira. Pagkatapos naman, enjoy na enjoy naman si Mrs., si Inday. Sobra siyang naganahan sa iyo, ay talagang makakabuo talaga. Pero anyway, sasagutin natin yung tanong mo. Disclaimer muna tayo, ako ay hindi isang doktor. Ang mga ibinabahagi ko rito ay ayon ito sa mga eksperto. Dong, makinig ka ha. Kung hindi pa kayo handa ng partner mo na magkaanak, maaari kayong gumamit ng contraceptives. Contraceptive o birth control ay maaaring gamitin o paraan para maiwasan ang pagbubuntis. Narito ang mga paraan kung paano makakatulong ang contraceptives. Pinipigilan ang sperm cell ng lalaki upang makarating sa itlog ng babae. Kaya naman, eto pa dong ang advice ko sa iyo kung ayaw mo talagang mabuntis ang iyong kapareha. Eto, ayon ito sa mga eksperto. Pinakauna, calendar method. Ito ay isang pangkaraniwang paraan ng birth control at tinatawag na natural family planning. Sa paraan nito ay kailangan ng babae na malaman ang kanyang monthly cycle at tukuyin ang mga araw kung kailan siya nag-o-ovulate. At syempre, pangalawa, eto dong, makinig ka ha, kailangan niyang bumili o gumamit siya ng control pills, ganon. Kasi ang pills ay nakakatulong yan sa pag ano ba, para hindi siya mabuntis ang iyong kapareha. Ayan. Pero mas maganda pumunta siya sa kanyang doktor, sa kanyang OB-GYN ba, para ma-advise sa kanya kung anong magandang pills para sa kanya. Marami namang ganun eh. Hindi lang naman pills. Pwede din yung ano ang tawag doon? Nakalimutan ko na. Yung depo, ganon. O, di ba? Maraming paraan. Kaya siguraduhin mo lang. Okay lang naman na ipaloob mo. Ayan, kahit araw-arawin mo pa. Pero just to make sure na ang iyong kapareha ay gumagamit ito ng contraceptives. O di kaya, ano, di ba, yung kababanggit ko ng kanina, <laughs> ganon, yung pills, birth control, ganon. Tapos yung calendar method, yon, dapat gawin mo yon. Dapat alamin mo at alam din ng partner mo ang kanyang cycle, yung monthly cycle niya. So, ayun lamang, dalawang paraan at marami pang iba. So, ayun, Dudong, meron din kasi na gumagamit siya ng pills, baka meron siyang allergy. So, alamin niya muna, di ba? Merong mga ganon eh. Kaya kailangan much better na pumunta sa doktor. So, ayun lamang ang advice ng iyong Ate Balty. Maraming maraming salamat dahil malamig na malamig na dito. Nanginginig na ang mga kamay ko. <laughs> So, ayun, maraming maraming salamat. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please i-subscribe mo naman ako at i-click mo na yung bell. At lagi kong sinasabi dito, always honor your wife, love your wife, respect your wife. Bye!